Hello guys, nagluto nga pala tayo ng maya-maya. Ginisa ko na yan sa sibuyas, bawang, luya. Mas maraming luya para mawala yung lansa. Maya-maya nga pala yan guys, isisigang natin sa miso. Hiniwa-hiwa ko na. Tapos alam nyo ba guys, tinanggalan ko na ng tinik yan. Kasi di ba medyo matitigas ang tinik niyan. Tinanggal namin mag-asawa yung tinik na binunot-bunot namin. Then, pagkakulo niya, nilagay na namin yung miso. Hindi ko ginigisa yung miso guys, inaano ko sa tubig para madurog ng gusto. Yan yung gagawin pansabaw niya, yung misong ano, miso soup. Hintay lang natin siyang kumulo. <clears throat> Excuse me. Medyo konti lang ang sinabaw ko. Tapos yan, no, may pagkumulo na siya, ilagay ko na yung dahon ng mustasa. Dinagdagan ko na rin pala yung dahon ng mustasa dyan guys kasi gusto ng mga bata. Tsaka medyo maasim-asim. Ayan, luto na siya guys, oh.
Meron ko pa mga hindi na-send sa akin.
Ang lalaki ng mga tipak ng isda na yan.
Assignment lagi sa'yo.
May gusto ng mga anak ko, wala nang tinik yan.
Oo.
Tinanggalan na namin. Sarap.
Sarap yan, wala nang tinik. Kulang na lang, subo na na lang namin sa inyo.
Konti lang ang sabaw niyan. Ang sarap, maasim-asim. So guys, may part 2 po tayo na iluluto. Yun naman ay sinigang na baka.
Sigang tayo ng baka guys. Oh. Ang mahal ng kilo, 400. Bumili tayong isang kilo, sisigang natin. Gusto nila may sabaw eh. Ilagay na natin yung labanos. Sinigang na baka pala yan guys. Sigang tayong baka. Kailangan natin lumambot yung labanos. Tapos kangkong naman ay ilalagay natin. Kailangan maraming kangkong.
Oo naman sa kangkong. Sakit sa ako.
So yun, naluto na yun guys, yung sinigang natin na baka, malalaki ang tipak, ang sarap. Maasim-asim. So salamat guys sa panonood nyo. Please like and share to my YouTube channel. Thank you.